Hi mga Mima! For today's vlog! Syempre, eto na nga pala yung continuation ng pagbabalot ko dito sa may notebook. Nailagay ko na nga pala yung cover tapos lalagyan ko na nga din pala ng mga scotch tape.
Kaya
Kaya naman nga eto, ginugupitan ko nga lang muna dito sa may mga bandang gilid.
kay
Kailangan kasi gupitan ng very very light para nga pag tiniklop maganda tingnan. Hindi na nga pala matapos-tapos itong pagbabalot.
hindi ba
Baka mamaya niyan, pasukan na, wala pa akong nagagawa. O baka pasukan na, hindi ko pa natatapos itong pagbabalot.
a balot
Bali, lahat na nga pala ng cover na ilagay ko na dito sa notebook. Tapos eto, iniisa-isa ko na nga rin palang gupitan para maya-maya sabay-sabay ko na nga rin pala lagyan ng scotch tape.
Ganun
Ano na nga lang yung ginawa ko para mas mabilis nga akong matapos. Pero hindi na nga pala ako sure kung matatapos ko nga pala itong gawin.
pero
Kasi naman medyo inaantok na nga rin pala ako sa mga oras na to.
kasi
Wala pa nga pala itong plastic cover pero bongga ng tingnan.
to
Paano pa kaya kapag nilagyan na to ng plastic cover?
pan
Yung isang piraso nga palang pang cover dapat sa isang notebook, eto at nagkamali nga pala ako sa pag-include kaya uulitin ko na lang.
yung
Mape nga pala ito tapos yung nailagay ko yung maped.
mang d
Siguro bagong subject yun. Hindi ko nga pala natapos yung pagbabalot nung gabi kaya eto another gabi na naman. Tapos ko na nga palang lagyan lahat ng scotch tape kaya naman eto maglalagay na nga rin pala ako ng plastic cover.
tan
Dito ko na nga pala ito ginawa sa may higaan namin kasi wala naman dito yung mga batang pasaway.
dito
Ang nabili nga pala ni Mother Earth na pang cover dito sa notebook, yung plastic cover is yung mahaba nga pala.
ang kaya
Kaya naman nga ayan, ginupit ko nga lang muna ng kasing haba ng notebook tapos nilagyan ko lang muna pala ng konting allowance. Ang kasama ko nga lang pala dito is si Baby Bunso, tapos si Kuya Axel at saka si Ate Alexa nandun nga pala sa bahay ng pinsan ko.
ang kaya
Kaya naman nga dito nga ako sa may baba gumawa nito kasi wala namang batang makulit. Si Baby Bunso nga pala nandun sa kuna niya kaya hindi naman siya makakapunta dito sa mga ginagawa ko.
sit
O hindi niya naman mapapakialaman itong mga ginagawa.
o kaya
Kaya naman nga buwelo ako ngayon kasi wala yung mga batang makulit kaya walang mangungulit sa akin.
kan
At habang seryosong nagbabalot nga pala ako dito, bigla naman akong nagulat sa pinsan ko.
in ko
Paano naman kasi parang kabuti kung saan-saan sumusulpot. Yung bang seryosong seryoso ka sa ginagawa mo tapos pagtingin mo sa may bandang gilid biglang may taong sumulpot o diba nakakabigla.
yung
Yung bang parang ganito, oh shocking, char.
la
At si Baby Bunso nga pala, medyo nagagalit na nga rin pala ng very very light. Paano naman kasi pinagbabato na ako ng kung ano-anong nahahawakan niya. Medyo naiinip na kasi siya dun sa may kuna niya kaya naman gusto niya na nga palang lumabas. Medyo pangit nga pala yung nabili ni Mamang plastic cover kaya hindi ko na nga muna ito ipagpapatuloy.
mes b
Bibili na nga lang pala ako ng bago, yung maganda.
da
Manipis nga pala yung nabili ni Mother Earth kaya hindi ko naman masyadong bet.
kaya
Kaya hindi ko na nga muna ito tatapusin o diba walang katapusan.
pero
Pero nabalutan ko na nga pala yung dalawang notebook at hindi ko na nga rin pala tinapos.
s
Siguro bukas ko na nga lang ulit ito tatapusin.
char
eleven na piraso lang to pero ang tagal-tagal kong matapos.
is
Intindihin nyo na lang po para naman meron pa ulit akong mai-content kinabukasan. Kaya naman hanggang dito na lang muna.
kan
Salamat sa panonood.